Nasarapan nga sa paghihilot ko, kaya naman eto't nakatulog na nga rin siya. Sabi ko pa naman pagkatapos niya, eh ako naman. Good morning mga Marcy at Parsi! This is Mommy Roxanne. At kung di ka pa nakafollow sa aking page, eh baka naman. At syempre, hindi mawawala sa mini vlog ko yung ganitong pag-unboxing. At yung asawa ko na nga yung pinag-unboxing ko nito, total siya naman yung magbubuo niyan. Alam nyo ba, nung hindi pa ako nakakapag-makeover sa kusina, isa talaga to sa mga gustong-gusto kong bilhin dati. Isa to sa mga pangarap kong gamit. Space saver kasi siya, tapos pinapatong lang to sa lababo. At dati nga medyo mahal pa to, pero ngayon nga nagbaba na yung presyo. Hindi ko nga lang din in-expect na ganito pala kahaba yung 125 cm. Pero alam nyo ba, marami pa tong sizes. Merong 66 yung pinakamaliit nila. Dati kasi talaga, lagi itong lumalabas sa FYP ko at isa nga to sa number 1 list ko pagka nakabili na ako ng mga gamit. Kaso nga lang, simula nung nagkaroon ako ng patungan dun sa lababo, inawala na nga to sa list ko dahil nga hindi na siya magkakasya dun. Perfect nga to kung maliit lang yung kusina mo tapos wala ka pang ang cabinet sa itaas. Sa color naman, meron kayong dalawang pagpipilian. Itong color white at saka color black. Mabilis lang din naman nabuo to ng asawa ko kasi may kasama na siyang manual at hindi talaga komplikado pagka binuo nyo to. Isa sa mga nagustuhan ko dito kasi meron na siyang lagayan ng kutsilyo, mga sandok, pati na nga rin walong sabitan. Pero bago nga kayo mag-check out nito, sukatin nyo muna yung paglalagyan nyo para alam nyo kung anong size yung orderin nyo. Maganda to kaysa dun sa isang klase kasi yung isang klase wala siyang takip, ito meron. Open nga pala yung ilalim nito kasi dyan tutulo yung tubig pagka naghugas kayo ng plato at diretso na nga yun sa lababo. Isipin mo na lang ganito yung dish rack mo sa kusina, napaka-organized tignan, diba? Naku, mi, ewan ko na nga lang din talaga pag hindi pa kayo napa-check out ng ganitong over the sink na dish rack. Tapos yung mga plato mo, no, ganito pa kapuputi. Ay, talaga na ba nakaka-inlove? Nakaka-inlove to, lalo na pagka nasa kusina nyo na. O siya, kung nagustuhan nyo nga rin, alam nyo na yung link na sa comment section. Ginagabihan na nga pala ito at binuksan ko naman tong massage gun kasi nga gusto niya magpahilot. May kasama na nga rin tong manual kung paano nyo nga siya gagamitin at ito nga yung pinaka-gun niya. At ito nga pala yung massage gun ng Dripor at alam nyo naman, pag Dripor, maganda talaga yung quality. Apat na heads na nga rin yung pwede nyo pagpalit-palitin at ganito nga lang siya kinakabit. Bawat head nga pala nito eh dumedepende sa kung ano yung hihilutin nyo. Tulad na nga lang nitong dalawahan na to, ito nga yung ginagamit sa likod ng spinal cord. Long press nyo nga lang din tong power button niya para mag-open at naa-adjust na nga rin to kung gaano nga kalakas yung gusto nyong pagmamassage. Rechargeable na nga rin to at meron na siyang kasamang cord na Type-C. Pero bago ang lahat, naglagay nga muna ako ng Efficascent oil dito sa likod niya para mas relaxing. Perfect nga to para sa akin kasi mabilis din talaga sumakit yung kamay ko pagka naghihilot ako sa kanya. Kaya naman ngayon, mas mapapadali na nga yung paghihilot ko gamit nga itong massager gun. Nasarapan nga sa paghihilot ko, kaya naman eto't nakatulog na nga rin siya. Sabi ko pa naman pagkatapos niya, eh ako naman. Ang mura na nga ng ganitong klase ng massager gun, nasa 480 pesos na lang to, pero dati nga nasa 500 plus pa to. Kailangan na kailangan ko din kasi talaga to kasi nga gustong gusto talaga ng asawa ko na nagpapamasahe. Paano nasa appliances nga siya kaya naman lagi masakit ang katawan. Umorder nga pala ako ng ganitong Dofia na unan at alam nyo ba, naka buy one take one to kasi yung unan namin ang tigas. Lagi kasi itong lumalabas sa FYP ko tapos ang dami ko na rin napanood na reviews kaya naman napa-check out na ako. Alam nyo naman pagka maganda yung unan eh mas masarap talagang matulog. So kailangan lang din pala tong i-massage-massage para nga daw medyo umumbok siya. Binuksan ko na nga rin yung loob kasi may zipper na rin at kita nyo naman yung loob niya, cotton na cotton talaga. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video. Tara, tulog na po tayo.